Yung pagtulog, it's more on the rest. So, kailangan mo kasing may i-regain yung energy mo na nagamit mo throughout the day. So, pag mga ganyan kasi, ang cause kasi ng hindi masyadong nakakatulog, yan yung mga stress, madaming iniisip. So, pag mga ganyan, dapat maging relax lang. Kung ano yung problema sa opisina, hanggang opisina lang muna. For example, kung dun sa klase or dun sa school, hanggang doon lang muna, no? Siyempre, pag ganon, hanggang kailangan talaga na ibabudget mo yung time mo din, no? So pag hindi pa rin, wala ka namang problema, wala ka namang iniisip, tapos hindi ka pa rin makatulog, no? Pwede kang mag-relax, no? Makinig ka ng music, pwedeng yung soothing dun sa pandinig mo, or sabihin natin yung nagpapasaya sa'yo, para at least naman ma-relax yung brain mo, ma-relax yung emotions mo, makakatulog ka din eventually. Pwede din yung tips natin dyan na kailangan din kasi na yung higaan mo dapat maayos, dapat comfy. So, kailangan talaga na ayusin din kung ano yung, sabihin natin, dapat in 3 times or every week magpalit ng beddings. Kailangan din painitan natin para at least naman hindi magkaroon ng mga fungi or parang maging moist yung higaan mo or yung tinutulugan mo. So, kailangan din talaga ng paglilinis dun sa room. Kung sabihin natin na pwede din yung mga positioning, no? For example, kung yung position mo dati eh laging baliktarin mo, pwede din naman ganon, no? So, at least naman, maiba yung position at mas mararelax ka para hindi yung nasanay yung katawan mo dun eh.